Hindi ko alam kung paano ko sisimulang ikwento yung nangyari sa amin sa Marilaque. Napagtripan kasi kami habang binabaybay namin ang madilim na daan ng Marilaque. Sa video na to ay naiwanan na ako ng dalawang kasama ko. Buti na lang nakabakride sa akin si Roy. Bigla kasi kaming nawalan ng preno. Tapos nag-overshoot pa kami. Wala na sana akong planong i-edit ang video to. Pero nung pinapanood ko yung video kung bakit kami nawalan ng preno, kinilabutan ako. Dahil may narinig akong boses na bumubulong sa camera bago kami mag-overshoot at mawala ng preno.
Okay ka lang din dyan.
Ito yung ilang tunog na nai-record ng video, pati yung usapan namin ni Roy pagtapos mawala ng preno. Pakinggan niyong maigi. Dito sigaw kami ng sigaw kasi wala kaming kasama.
Iniwanan kami nila Rodel. Puta, kalmado, putang ina. Putang ina, walang preno. Gago, butas. Ewan ko kung napu... Alam mo, naka, alam mo nakakatakot kasi. Kung may preno ka na, ayaw pa niya pupreno.
Kumakagat kayo.
Ayun o, puta, nakapiga.
Ayun o.
Ayun, tingnan mo, nakapiga, nakapiga ako sa ano, sa preno. Pero umaandar.
Dito sa part na to talagang nawala na yung preno namin sa likod.
Ayun lang, gago, wala tayong preno sa likod.
Ha?
Lulusot yung preno sa likod. Kalahati na, oh. Gago, wala tayong preno sa likod. Gago, wala, oh. Ayun, oh, ikutin mo. Wala tayo.
Ay, gago, nawawala. Tumatalon, pre.
Kaya, gago, wala na. Ayun, oh, hati na, oh.
Ito, dati, pumunta na tayo. Slow down na lang muna. Harap muna.
Ayun yung sinasabi ko, putang ina. Gago, wala na.
Hindi tayo pwede huminto dito.
Ha?
Yung harap meron.
Meron yung harap. Pero mahina rin.
Harap muna. Harap lang muna. Tanta-tanta lang. Nagdadasal lang ako, pre.
Ha?
Nagdadasal na lang ako. Kinakalma ko pa yung sarili ko, pre. Ayoko ibabay pa ako. Baka mamaya, lalo pa ano.
Oh, kalma ka lang. Hanggat kaya pa. Oo. Okay, iniwan na nila tayo.
Huwag ka lang tatalon, ha. Baka mamaya tumalon ka. Pag talon mo, ako magkatay dito. <laughs>
Dito sa part ng video na to, meron na namang bumulong.
Kanina naririnig pa namin si Ron, hindi umaano.
Pero this time, babae naman. Hindi ko na nga lang maintindihan kung ano yung sinasabi niya.
Preno ng harapan lang.
Tapos may ilaw na sumasabay sa amin.
Wala tayong preno sa likod, boy. Wala kaming preno, Del. Wala kaming preno.
Wala kayong preno. Mag one tap ka din para kumunik ka.
Ikaw mag
Tumigil kami sandali para i-check yung preno ng motor. Nagulat na lang kami nang wala kaming nakitang leak sa caliper at may preno na ulit ang motor. Sa sobrang kilabot namin, hindi namin nag-video. At napaisip na lang kaming baka may nagambala kaming nilalang sa sobrang ingay namin. Kayo, naranasan niyo na bang mapagtripan sa Marilaque?